Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dagdag kaalaman po sa mga kapatiran natin, alam mo ba na sunna na isagawa ang sala na suot-suot mo ang iyong malinis na tsinelas o sapatos? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khaliful Yahud fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala fi khifafihim." Salungatin ninyo ang mga Hudyo dahil sila ay hindi nagdarasal na suot nila ang kanilang tsinelas o ang kanilang sapatos. Kaya naman, ang sunna po, kung sakali po na tayo po ay magsasala, especially po sa, sa labas, habang naglalakbay at hindi po sa masjid, ay huwag na po natin tanggalin ang ating sapatos o tsinelas po sa pagdarasal dahil ito po ay sunna. Dahil ito po ay ginagawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, ang mga masjid natin ay, ay hindi po pinapasukan ng tsinelas o sapatos. So, siyempre, applicable lang ito sa labas. Sa kondisyon ay malinis po ang tsinelas o sapatos. So, yan na po kunting kaalaman kaugnay po sa pagsasagawa na suot ng tsinelas o sapatos. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.